Inilabas na mula sa Camp Bagong Diwa ang mga labi ng ilan sa mga nasawing miyembro ng P N P S A F. Inaasahang iuuwi na ang kanilang labi sa kani-kanilang mga tahanan. Makibalita tayo kay J P Soriano. J P.
Mark, naging emotional nga yung uh, habang iniaalis ang uh, labi ng isa sa mga mga S A F na nakaburol dito sa Camp Bagong Diwa. Itong, ito yung inalis nga itong uh, labi ni Police Senior Inspector Gedna Tabdi at uh, nag-formation ang mga miyembro ng S A F at mga pulis na nandito at uh, sinabayan ito ng uh, ng tugtog o ng uh, ng uh, ng pagmarcha ng mga pulis at uh, napansin natin uh, habang inilalabas yung uh, yung coffin o yung uh, labi ng uh, isa sa mga bayani nating si Tabdi na namatay o pinatay ay uh, umiiyak pa yung napansin natin mga ilang mga S A F na naka, habang nakasaludo at habang dumadaan sa kanila. Uh, si Tabdi, yung uh, pagkakaalam natin, siya yung uh, unang inialis dito sa uh, Camp Bagong Diwa upang uh, doon na dalhin sa kanilang uh, tirahan kung saan naroon at uh, ang kanyang pamilya at uh, doon na siya ibuburol. Uh, ngayong araw, inaasahan din na ilang uh, mga uh, biktima pa o ibang miyembro pa ng S A F o ng uh, tinatawag na Fallen forty-four per, uh, ang uh, nakatakdang ialis dito at uh, meron din bukas. Um, hanggang sa mga oras na ito ay uh, sa pagkakaalam natin ay kinakausap pa rin ni Pangulong Aquino ang uh, ilang miyembro ng pamilya. Pero kani-kanina lamang ay uh, nakita natin itong si uh, dating, uh, pa- dating Pangulo at Manila Mayor Joseph Estrada na nagbigay ng uh, pera sa ilang uh, mga uh, pamilya o mga pamilya nga uh, na mga namatayan ng uh, Fallen forty-four. Uh, sa pagkakaalam natin at matapos nga makausap sa Estrada, uh, nagbumuo ng uh, city resolution ang Maynila at uh, naglaan sila ng five million pesos para sa mga napaghahati-hatian at uh, ibinigay sa mga kaanak ng mga namatay na S A F. At uh, sa mga oras na ito ay uh, patuloy din yung uh, pagdating ng mga ordinaryong tao, mga kaanak, mga kaibigan, mga pulis na nakikiramay at uh, nakikidalamhati sa labas ng uh, Camp Bagong Diwa. Nag-aari ng bulaklak ang mga uh, mga taong dumaraan doon. Marami ang nagpupunta rito, nais lang makita ang uh, mag at magbigay pugay sa huling pagkakataon sa mga ating mga miyembro ng S A F na napatay sa Mamasapano. At yun muna ang latest, balik sa'yo, Mark.
J P Soriano, maraming salamat.